Hello! Welcome to Doktora Pedia. Paano mo malalaman kung ang baby o bata na mayroong ubo o lagnat ay mayroon na palang pulmonya at delikado na ang kanyang buhay? Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Para sa iba pang tips at kaalaman sa pag-aalaga ng iyong anak, mag-subscribe sa channel na ito. Ano ang mga simptomas na nagpapahiwatig na ang baby o bata ay mayroong pulmonya? Dahil ang pulmonya ay isang impeksyon ng baga, ang mga baby o batang may pulmonya ay karaniwang mayroong ubo at lagnat. Pero madalas namang magkaroon ng ubo at sipon o kaya ay lagnat ang mga baby at bata na hindi naman dahil sa pulmonya. So paano mo malalaman na pulmonya na pala ang sakit ng iyong anak? Bagamat madalas magkaroon ng ubo at sipon ang mga baby at bata, ang mga ubo at sipon na ito ay karaniwang dahil sa tinatawag na common cold na dahil sa virus. At ang mga ubo at sipon na ito ay kusang gumagaling pagkalipas ng ilang araw o isang linggo. Pero minsan, ang baby o batang may ubo't sipon o may common cold, kalaunan ay natutuloy sa pagkakaroon ng pulmonya. Kapag ito ay nangyari, maaari mong mapansin na mas dumadalas at nagiging sunod-sunod ang kanyang pag-ubo o kaya ay mas dumarami ang kanyang plema at nagkakaroon na siya ng mga senyales ng hirap sa paghinga na tatalakayin natin mamaya. Tungkol naman sa lagnat, sa simula ng sakit ng batang may ubo't sipon o common cold, maaaring wala siyang lagnat o kaya ay bahagya lang o mababa lang ang kanyang lagnat. Pero kung tumuloy na sa pulmonya ang sakit ng baby o bata, maaari mong mapansin na tumataas na ng sobra ang kanyang lagnat. At kahit pinainom mo na siya ng gamot para sa lagnat, ay hindi bumababa ang kanyang lagnat o kaya bababa lang sandali tapos tataas na naman. Minsan, pwedeng lagnat lang ang simptomas ng baby o bata, walang ubo. Tapos mapapansin mo na lang na mayroon na siyang mga senyales na nahihirapan na siyang huminga kahit wala naman siyang ubo. Madalas itong mangyari sa mga baby, kaya maaari kang magtaka kasi wala namang ubo si baby, meron lang siyang lagnat, pero pagkatapos niyang ma-check up ng kanyang doktor, ang diagnosis sa kanya ay pneumonia o pulmonya. Ito ay talagang pwedeng mangyari. Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Ang iba pang simptomas na maaaring makita at maaaring magsilbing mga clue na mayroong pulmonya ang baby o bata ay ang pagiging matamlay, walang ganang kumain. Ang mga simptomas na ito ay maaaring mas kapansin-pansin sa mga baby. So, humihina ang pagdede ni baby. Kaya sa baby na may lagnat lang at walang ubo, ang maaaring clue na nagkakaroon na siya ng pulmonya ay mas tumatamlay na siya at ayaw na niya masyadong dumede.
Pwede rin na mayroon siyang pagsusuka. Dagdag dito, ang mga mas matatandang bata ay maaaring magreklamo na masakit ang dibdib o kaya ay masakit ang tiyan. Pero mas importante, dagdag sa mga simptomas na ito, ang baby o batang mayroong pulmonya ay karaniwang mayroong mga senyales na nagpapahiwatig na siya ay hirap na sa paghinga. Narito ang limang senyales ng hirap sa paghinga na maaaring makita sa isang baby o bata na may ubo o may lagnat na nagpapahiwatig na siya ay malamang na mayroong pulmonya. Una, sobrang bilis ng paghinga. Ang pagbilis ng paghinga ay isang maagang senyales na nahihirapan na ang baga na gawin ang kanyang normal na trabaho. Kaya ito ang unang simptomas ng paghirap sa paghinga na mapapansin sa mga baby o batang may pulmonya. Kapag ang baby o bata ay mayroong pulmonya, nagkakaroon ng inflamasyon sa kanyang baga at ang mga alveoli o air sacs ng baga na dapat ay hangin lang ang laman ay nagkakaroon ng lamang likido at nana. Dahil dito, mas konti ang oxygen na makukuha ng katawan sa bawat paghinga. Kaya para makakuha ng mas maraming oxygen, mas dinadalasan ng katawan ang paghinga. Kaya mapapansin mo na bumibilis ang paghinga ng iyong anak. Habang lumalala ang pulmonya at lumalala ang inflamasyon sa baga, pabilis ng pabilis ang paghinga ng baby o bata. Kaya naman, bagamat mayroong maaaring ibang dahilan ng mabilis na paghinga ng isang baby o batang may ubo o lagnat, gaya halimbawa ng hika o sakit sa puso o iba pang sakit, kapag ang isang baby o bata ay may ubo o ang isang baby o bata ay may lagnat, o kaya ang baby o bata ay may ubo at lagnat, ang bilis ng paghinga ay ginagamit ng mga doktor bilang isang maagang senyales na nagpapahiwatig na ang bata o baby ay malamang na mayroong pulmonya. Kaya dapat ay alam mo kung paano ang tamang pagbilang sa bilis ng paghinga. Ang isang bilang ng paghinga ay may dalawang parte, ang paghinga paloob o pag-inhale at ang paghinga palabas o pag-exhale. Kaya ang isang pag-inhale kasama ang isang pag-exhale ay binibilang na isang paghinga. Ang bilang ng paghinga ay kinukuha sa loob ng isang minuto. Kapag magbibilang, dapat ay gumamit ka ng relo na nagpapakita ng segundo para mabilang mo ang paghinga ng iyong anak sa loob ng eksaktong sixty na segundo. Kapag ang bilang ng paghinga ng baby o bata ay sobrang bilis para sa kanyang edad, ito ay nangangahulugan na ang baby o batang may lagnat o ang baby o batang may ubo ay malamang na mayroong pulmonya. Ang paghinga ng mga bata ay normal na mas mabilis kaysa sa ating mga matatanda. Ang may pinakamabilis na paghinga ay ang bagong anak na sanggol, at habang nagkakaedad ang sanggol, ang normal na bilang ng paghinga ay bumababa. Kaya ang bilang ng paghinga na ating itinuturing na sobrang bilis at nagpapahiwatig na ang baby o batang may lagnat o ubo ay mayroong pulmonya ay nakadepende sa edad ng baby o bata. Narito ang table na nagpapakita kung ilan ang paghinga kada minuto na nagpapahiwatig na ang baby o batang may ubo o ang baby o batang may lagnat Ay itinuturing na mayroong pulmonya. Para sa mga bata na may edad tatlong buwan hanggang labindalawang buwan, ito ay ang paghinga ng fifty na beses o mahigit pa sa bawat minuto. Para sa mga bata na may edad one year hanggang five years, ito ay ang paghinga ng forty na beses o mahigit pa sa bawat minuto. Para sa mga bata na may edad na five hanggang twelve years, ito ay ang paghinga ng thirty na beses o mahigit pa sa bawat minuto. At para sa mga bata na may edad mahigit twelve years, ito ay ang paghinga ng twenty na beses o mahigit pa sa bawat minuto. Ibig sabihin, kapag ang paghinga ng isang baby o batang may lagnat o isang baby o batang may ubo ay may bilis ng gaya sa mga nakalista rito sa table na ito, siya ay tinuturing na na mayroong pulmonya. Kaya't siya ay kinakailangang agad-agad dalhin sa doktor para siya ay ma-examine, ma-diagnose ng tama at mabigyan ng nararapat na gamot para hindi na lumala ang kanyang kondisyon, pulmonya man ito o hindi. Mapapansin na hindi kasama sa table ang mga sanggol na mas bata sa tatlong buwan. Ito ay dahil ang mga sanggol na ganito kabata, kapag nagkaroon ng ubo, lagnat o kahit anong simptomas ay maaaring mayroong pulmonya o iba pang sakit na mabilis lumala kahit ano paman ang bilang ng kanilang paghinga. Kaya sila ay kailangang makita agad-agad ng doktor basta sila ay nagkaroon ng kahit anong simptomas, anuman ang bilang ng kanilang paghinga. Ang pangalawang senyales na nagpapahiwatig ng pulmonya ay ang retractions o paglubog na nakikita sa iba't ibang parte ng katawan. Sa paglala ng pulmonya, hindi na sapat ang pagpapabilis ng paghinga para makakuha ng sapat na hangin at oxygen papasok ng baga. Kaya bukod sa mas mabilis na paghinga, lalakasan din ng katawan ang puwersa ng paghinga. Para mapalakas ang puwersa ng paghinga, gumagamit ang katawan ng mga dagdag na muscle sa paghinga. Makikita natin ang epekto ng dagdag na puwersa sa paghinga bilang mga iba't ibang retractions o paglubog sa katawan. Kabilang dito ang mga sumusunod. Intercostal retraction. Ito ay ang paglubog na makikita sa balat sa pagitan ng ribs o sa pagitan ng mga buto sa dibdib. Sa bawat paghinga, lulubog ang pagitan ng mga buto sa dibdib. Suprasternal retraction. Ito ay ang paglubog dito sa may bandang baba ng leeg, sa gitnang bahagi ng leeg. Subcostal retraction. Ito ang paglubog sa ilalim ng rib cage. Ibig sabihin, sa bawat paghinga ay makikita ang malalim na paglubog sa ilalim ng pinakahuling buto sa dibdib, dito sa may taas ng tiyan. Chest indrawing. Ibig sabihin, sa bawat paghinga ng baby o bata, lumulubog ang buong bandang babang bahagi ng rib cage na makikita sa larawang ito. Pati ang mismong mga buto sa may bandang baba ng rib cage ay lumulubog din. Parang pumapasok paloob ang ilalim na bahagi ng rib cage sa bawat paghinga. Mas masamang senyales ito.
Lahat ng mga senyales na ito, itong mga retractions o paglubog na ito ay nagpapahiwatig ng mas malalang kondisyon kaysa sa pagkakaroon lamang ng mabilis na paghinga. Kaya kinakailangang agad dalhin ng baby o bata sa doktor o sa ospital para siya ay agarang mabigyan ng nararapat na gamot dahil maaaring nanganganib na ang kanyang buhay. Pangatlo, paglobo ng ilong sa bawat paghinga. Ang paglobo ng ilong ay paraan ng katawan para mapalaki ng konti ang daanan ng hangin at ito ay isa pang senyales na nagpapahiwatig na hirap na ang baga na magawa ang kanyang trabaho. Kaya kapag ito ay nakita sa isang baby o batang may lagnat o ubo, ang baby o bata ay malamang na mayroong pulmonya. Pang-apat, grunting. Ito ay ang tunog na may mababang tono sa tuwing hihinga palabas ang baby o bata. So para siyang umuungol. So ganito. Ito ay nagpapahiwatig na hirap na ang baga na magawa ang kanyang trabaho at ito ay nakikita sa isang baby o batang mayroong pulmonya. Panglima, oxygen saturation na mas mababa sa ninety-five percent sa room air. Kung mayroon kayong pulse oximeter sa bahay o yung maliit na device na ginagamit para malaman ang level ng oxygen sa dugo, maaari mo itong gamitin sa iyong anak. Kung ang value na lalabas sa screen ay mas mababa sa ninety-five, ito ay isa ring senyales na ang iyong anak ay malamang na mayroong pulmonya. Tandaan na kapag mayroong kahit isa lamang sa tinalakay nating limang simptomas ng paghirap ng paghinga, ang isang baby o bata na mayroong lagnat o kaya ay may ubo, siya ay malamang na mayroong pulmonya. Kaya kinakailangan makita na siya agad-agad ng isang doktor para siya ay maeksamin ng mabuti at mabigyan ng nararapat na lunas sa lalong madaling panahon para ang kanyang kondisyon ay hindi na lumala pa at maiwasan ang posibilidad na siya ay mabawian ng buhay. Hindi naman kailangang ma-admit sa ospital ang lahat ng baby o batang mayroong pulmonya. Kung hindi pa malala ang kanyang simptomas, maaaring sa bahay lang siya gamutin. Panoorin mo ang naunang video na tumalakay sa mga pagkakataon na pwedeng sa bahay gamutin ang baby o batang mayroong pulmonya. Mas maaga siyang madadala sa doktor at mas maaga siyang mabibigyan ng nararapat na gamot, mas madali siyang gagaling. Panoorin mo rin ang video tungkol sa mga vitamins na nagpapalakas sa baga ng mga baby at bata at ang video tungkol sa kung paano maiiwasan ng pulmonya. Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito. Please like and share this video, subscribe sa channel na ito, and click the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video.